Hi! Magandang araw! Ito nga pala ang Mars ng Pilingerang Vlogger. Magandang umaga, mga kamars and pars! Ang aga ko nga pala gumising dyan dahil araw ng Sabado, mga kamars and pars, dahil alam niyo naman kung araw ng Sabado, araw din ng paglalabada, mga kamars and pars. At ito nga, pagkagising ko nga, binuksan ko nga pala muna yung aming bintana, mga kamars and pars, para kahit papano papasok din yung swerte. Mga Mars, naniniwala ba kayo sa mga kasabihan ng mga matatanda noon? Sabi nila, bago lumabas yung araw, dapat daw gising na tayong lahat at dapat daw bukas na yung bintana at saka mga pintuan, mga kamars and pars, sa ganon, magkaroon daw tayo ng swerte. Alam nyo ba, para sa akin, mga kamars and pars, hindi naman talaga kusa dumarating yung swerte kung hindi ka kikilos. Dahil ikaw naman siguro mismo ang gumagawa ng inyong swerte sa buhay, mga kamars and pars, bonus na lang siguro yun kung nanalo tayo, o diba? Balik na nga pala tayo dito sa ginagawa ko, mga kamars and pars. Ito nga pala yung mga gamit ko, yung dinala ko sa ipil, hanggang ngayon hindi ko pa talaga siya nilabhan. Sabi ko kasi isabay ko na lang siya sa paglalabada namin ngayong Sabado, mga kamars and pars. At eto nga, paglabas ko nga, dala-dala ko na nga pala yung mga basket. Akala ko yun lang ang labada namin, mga kamars and pars. Nakita ko pala yung aking Diyosawa. Sinisimulan niya nga pala yung paghihiwalay ng decolor at puti, mga kamars and pars. Sana all na lang pinaghihiwalay, <laughs> o diba? At ayun nga, para mabilis nga kami, ayan, tinulungan ko na nga pala siya, mga kamarsi. O diba, sana all na lang talaga tayo nagtutulungan. At eto nga, dahil wala pang ang tubig, ayan, nagwawalis muna ako dito sa aming bakuran, mga kamars and pars. Sana all may bakuran. O diba? At eto nga, mga kamars and pars, habang wala pang tubig, dito muna tayo, magwawalis muna tayo, mga kamarsi, para hindi talaga sayang yung ating oras, o diba? At eto nga, dahil nga mamaya may basura, at eto nga, nilagay ko na nga pala sa may sako, mga kamars and pars, para doon ko na lang itatapon, o itatapon ko na yung lahat ng basura, pati yung mga plastic, isasabay ko na talaga, mga kamarsi. O ano, wag ka magre-react kasi plastic yung sinabi ko, itatapon ko na lahat ng plastic. O baka mag-react ka na naman. At eto nga, mga kamars, at habang nga ako'y nagwawalis dyan, yung asawa ko naman naglalagay na siya sa washing-washing para imekos-mekos. At pagkatapos ko nga dito ay ayan, bumalik na nga ako sa paglalabada, mga kamars and pars. Binabanlaw ko na nga pala para mas madali yung trabaho namin. Dapat kasi lagi tayo nagtutulungan, mga kamars and pars, dahil para hindi sayang yung oras. Para kung gusto natin magpahinga, sabay-sabay na tayo, mga kamars and pars. Ay, sinabi ko magpahinga, mag-relax. Wala akong sinabing magpahinga tayo forever, <laughs> mga kamars and pars. Joke lang yun. Hindi ako papayag magpahinga forever, mga kamars and pars, kasi marami pa talaga akong pangarap na hindi pa natutupad. Kaya ko nga ginagawa tong pagbablog, mga Mars and Pars, kasi marami akong pangarap, kasi nga ambisyosa tayo, o diba? Okay na yun, ambisyosa, wag lang inggitera, mga kamars and pars. Kasi nga pag ambisyosa ka, lahat gagawin mo para sa pangarap mo. O diba? Okay na yun pag may ambisyon sa buhay kesa wala, mga kamars and pars. At ito nga, hindi pa nga pala kami tapos sa paglalabada. Sabi ko nga sa aking Diyosawa, siya na nga ang magtatapos kasi nga may trabaho pa ako, night shift ako niyan, mga kamars and pars.
O siya mga Mars, hanggang dito na lang ako. Maraming salamat sa panonood.